So what's up guys, no? So welcome back, no, sa atong channel karon, no, Mister Wing Vlogs, no. So kung bago pa sa ating channel, no, so huwag kalimutan mag-subscribe or mag-like and follow sa ating F B page, no. So karon guys, so natay top, uh, natay topic karon mga adlaw, no. Uh, bahin sa ating kuan, parte bahin yung sa ating uh, bahin sa ating uh, video mga idol, no, nga nag so yun, nag-viral natin na video, no, na umabot sa six million point two plays ata, no. So marami kasi nagtatanong guys kung ilan uh, at magkano yung kinita doon sa video na umabot sa six point two million plays, no. So ngayon mga idol, pakita ko sa inyo kung uh, magkano yung kinita ng isang video na yun, no. So uh, umabot kasi siya sa six point two dahil uh, nag-viral siya, no. Nag-viral siya mga idol, no. So yung ating uh, pinost na isang video, no, um, uh, one week ata, no, one week ata siya nag-viral siya. Uh, once pala mag-viral ang iyong video is doon rin pala, no, makakahakot ng mga uh, followers, no, sa iyong uh, page or profile, no. Ang aking page is twenty-two K followers pa yun, no. So no nag-viral na mga idol yung aking video, uh, isang linggo ata yun. So umabot na siya ngayon ng uh, thirty-one thousand followers, no. So almost so almost uh, ten K mga idol, no. Almost ten K yung dumagdag sa ating followers. Ganyan pala yun. Basta once na mag, mayroon kang mag-viral na video is doon pala papasok ang algorithm ni uh, Meta, no. So dati uh, uh, di ko pa alam na ganun pala, no. So pero marami na ako nang kan, marami naman akong nababasa, nakikita sa mga videos, no, sa ibang content creator na yan daw ang sabi nila, once na meron kang isang video na mag-viral ay doon pa lang ka uh, mapapansin ni Facebook, no, or ni Meta. So nasabi ko sa aking sarili mga idol na totoo pala talaga, no. So Totoo pala talaga na once na mayroon kang mag-viral na video is uh, doon pa lang ka, no? Doon pa lang ka mapapansin ni Meta once nakapasok sa algorithm ni Facebook ang inyong uh, video, no? So ganun pala yun mga idol, no? So ngayon sa mga baguhan, no, sa mga baguhan pa lang nagko-content dyan, no, sa bago pa lang gumawa ng mga uh, Facebook account, no, or page, no, or profile. So tips lang mga idol, no. So based yan sa, sa aking ano, personal experience ko guys, no. So matagal na rin ako nag uh, gumagamit ng page mga idol, no. So sa dating meron pa akong content doon na isa noon. So ngayon is uh, nag-change content kasi ako kasi hindi siya hindi siya kaya ng aking oras, no, kasi meron tayong trabaho mga idol. So tips lang no pala kung bago pa lang, no, bago pa lang ka or nagsisimula pa lang ka sa pag-vlog mo or nagpagko-content is dapat ay consistent ka mga idol sa pag-upload ng iyong videos, no? Videos, tapos uh, mag-engage, no? So totoo rin yun yung sinasabi nilang engagement pala, no? Kasi once na mag-viral yung video mo, tapos maraming nagko-comment doon sa iyong uh, mga videos na nag-viral, tapos nag uh, doon ka nag-reply ka, nagbigay ka din doon ng engagement. So yun pala, no? So tingnan nyo dyan, no, yung aking engagement, no? So hindi siya hindi siya bumababa kasi pag mayroong mag-comment doon sa aking video, so nagre-reply ako, no? Nagre-reply ako, pero di naman lahat kasi sobrang dami kasi. So hindi naman siya pwede replyan lahat kasi alam mo naman maraming bawal kay Facebook, no? Uh, at saka kay Meta. So dapat dyan mga idol, no, kuan lang ng uh, unti-unti lang, no? Uh, hinay-hinay lang sa pag-reply sa mga nagko-comment, no, sa iyong videos or video. So yun pala ang mga technique, no. So lahat ng mga mga idol is based sa aking experience, no? Kasi medyo matagal na din ako sa pagbablog, no, sa aking YouTube channel at saka sa aking page, no, Facebook. So yun pala yung mga idol, no? Yun pala ang technique natin, no? Pag uh, bago pa lang tayo, no, gumagawa ng content, dapat yung ating i-upload mga idol is yung mga quality content, uh, engagement, no? So yung number one yun mga idol, ano? Quality content, engagement na videos.
So dapat pala uh, uh, huwag kang mag-upload basta-basta, no, ng mga hindi siya hindi siya quality videos, no. So dapat uh, yung mga videos natin is malinaw, no? Malinaw siya, no? Tapos walang walang mga uh, violation o ano pa dyan ng mga, mga copyright na mga strike o ano ba, no? Sa, sa YouTube, sa YouTube kasi is copyright strike, no? Kung sa Facebook naman is merong copyright claim, no? Yung tawag na copyright claim matatawag doon. So yun lang mga idol, no? So dapat gumawa tayo ng mga quality videos lang talaga, no? Sariling video, no? Kasi yung aking account kasi uh, kita yung posting ko doon, no? Sa isang video na kino, yung na na restrict yung aking kuan stream ads kasi meron akong video na isa dati na post ko na pala sa aking page, no? At saka nag-re-upload ako yung music ata yon ng aming kuan local band dito, no, sa Bukidnon, no? So shoutout wala, no, sa G C N in Town, no? So taga dito yung guys Bukidnon, no? So uh, tropang Jason in Town. So yun pala mga idol, no? Dapat hanggang ngayon hindi pa siya nag-review ako, no? So dalawang beses na ako nag-review mga idol, no? So ganun pa rin. So na kuha ng aking stream ads, no, na nagka-violation mga idol aking stream ads, no? Yung sabi nila kasi is ninety days daw basta first naka-violate, no? Pero silang okay lang mga idol, kahit violation tayo, kahit may violation yung aking video, ating page, tutuloy-tuloy pa tayo sa pag-upload, no? Pagbibigay ng mga tutorial, no? Tutorial at saka mga uh, funny videos at saka mga news update, no? Sports, uh, travel vlog, no? So yan kasi yung ating uh, mga content mga idol, no? Pag minsan hindi kasi hindi hindi kasi tayo makapan uh, tawag nito, maka basta-basta makagawa ng mga maraming content, no? Kasi trabaho guys, may trabaho kasi tayo, so malayo, medyo busy tayo sa ating mga lifestyle, no? Yung pag-vlog natin dito is uh, sideline na ito mga idol, sideline lang, no? So sa kwan pa, lingaw-lingaw lang ba, no? Lingaw-lingaw lang guys. So kwan lang, kanunay lang, no? So muna itong mga idol, no? So ang aking gusto niyong malaman kung ilan ang kinita, no, ng six point two million views, no? Or plays pala, no, sa aking video, no? So dyan ilagay ko mamaya, no? So tingnan niyo dyan sa taas, no? Uh, six point two million plays. So ilan nga ba ang nakita ko doon, no? So So yung aking uh, six million, uh, six point two million plays na video guys is uh, umabot siya ng three hundred fifty, three hundred fifty dollar, no? Sa isang video lang. Yun lang, yun lang yung video niya, idol. three hundred fifty dollars ang kinita ng video na yun, no? Sa six point two million plays, no? So magkano nga ba ang kikitain sa six point two million plays, no? So kita ko dyan, kukuha ko ito ang kukuha ko ito yung ito, calculator, no? So dito, no? Okay, meron, meron tayong, meron tayong calculator guys, no? So three fifty times, yan kasi three fifty, no? So three fifty, three fifty dollar times nine, times natin nga sa dollar ngayon, no? Yung uh, magkano bang dollar ngayon guys? Magkano ba yung piso ngayon sa dollar is? Yung last na pagtingin ko kasi is uh, fifty-eight ata, no? So palagay natin mga idol mga fifty-seven, no? fifty-seven. three fifty, uh, three fifty dollars times natin sa fifty-seven, no? So yan mga idol, oh. Yan ang kinita, no? Paano ba ito kay, paano ba ito guys? No? Baliman, no? Ang kinita niya is nineteen thousand nine hundred fifty, no? nineteen thousand nine hundred fifty thousand pesos, no? Nice, no? So yun ang kinita mga idol ng isang video na mag-viral, no? So grabe mga idol, no? So hope, no, na sa mga baguhan, no? At sa mga nag at sa mga nag sa mga iba pang uh, nagko-content dyan mga idol, no? So sana maging inspirasyon, no, yung ating mga video ngayon, no? So makin mo yun, six point two plays, kumita siya ng uh, nineteen thousand nine hundred fifty, no, pesos. So grabe. So grabe mga idol, no? So okay lang kahit papaano, kahit papaano mga idol is uh, naka naka makakit maka income tayo ng kahit papaano, no, dito eh Facebook, no? So yan ang sinasabi ko sa inyo mga idol, sa Facebook, social media is maraming pera, no? Maraming pera mga idol sa social media, no? So dapat uh, kung ano tayo, no? Hmm, huwag mawala ng pag-asa guys, no? Huwag mawala ng pag-asa kasi dito marami talaga, no? Marami talagang um, opportunity kay Facebook, no? At saka kay uh, YouTube. So hope nito, no? So hope na meron kayong natutunan dito sa aking mga video, no? So kasi hindi na ako mag-upload ng mga kuan guys, hindi na ako mag-upload ng mga ibang video mga idol kay kasi uh, lesson learned yun sa akin kasi na restrict yung ating stream ads kasi, no? Pero patuloy pa rin tayo, no? Patuloy pa rin tayo sa pag-upload guys, no? Kahit uh, walang kita yung ating stream ads, no? Ito na kasi yung ating kuan eh. Ito itong ating tawag nito. Yung ating goal ngayon is magturo, no? Sa mga bago pa, no? At sa mga hindi pa nakakaalam, no? So hope, no, sa mga hindi pa naka-follow, no? So sa ating Facebook, no? Facebook uh, page, no? At saka sa ating YouTube channel, no? So kung meron ko natutunan sa ating video ngayon mga idol, no? So huwag kalimutan mag-like, no? Or follow sa ating uh, channel mga idol, no? So maraming salamat at uh, God bless, God bless guys, no?